Napulot ko ay cellphone. Cellphone ito. Yan, cellphone. So yun mga kabiyahero, gagawa tayo ngayon ng video ulit, no? Nagpagas kasi ako kanina. Eh tuwing ano naman mga kabiyahero, tuwing magagrahe ako last biyahe ko, lagi ako nagpapagas. At doon sa vlog ko, nasabi ko rin naman na sa inyo na bawat pagas ko, lagi ako nagche-check ng likod. So nung mga nakaraang araw, may napulot tayong wallet na nagkaroon ng laman na 160. So ngayon naman mga kabiyahero, ang napulot ko ay cellphone. Cellphone ito. Yan, cellphone. Yan, ayan, nag-open siya. Kaya lang, ayan o. Kaya lang, ano, may password. Ayan o, may password siya. Yung cellphone. So, kapag tumawag yung may-ari, mga kabiyahero, masasauli natin to sa kanya. Ayun. So, lagi kong sinasabi sa inyo, sa mga kapwa namin pasahero, bago kayo bumaba ng sasakyan ng UV o kahit anong ano, kahit anong pampublikong sasakyan, bawat baba nyo, lagi nyong i-check bag nyo, cellphone, pera. Kasi katulad niyan, dito ko napulot sa gitna, ay kung bumiyahe pa ako tapos hindi ko na-check, ay kung ibang pasahero yung nakakuha tapos mapag-interesan to, o di wala na. O. So ngayon, kapag ka tumawag, eh di ano na lang namin, pag-usapan lang namin kung saan kami magkikita o kaya abangan niya ako pag bumiyahe na ako. Ito yung cellphone niya. O, huwag ka mag-alala te, pag tumawag ka, maibabalik sa'yo to. So yun nga, laging paalala sa mga pasahero namin sa UV. Lagi po kayong magche-check bago kayo bumaba. Katulad yan, cellphone. O ngayon, kinakabahan na yon kung saan nalaglag o maibabalik pa ba sa kanya yung cellphone na to. Kaya nga sabi ko lagi, pangalawang ano na yon, vlog ko na sabi ko, lagi kayo magche-check. O tulad niyan, ako lagi talaga ako nagche-check ng ano, ng sasakyan. Kasi kung mayroon ngang naiiwan, o katulad niyan, o may naiwan 160. O Eh wala naman, paano ko maibabalik? 160, eh, nasa maliit lang na wallet yun. Eh, pinambili ko na lang ng Red Horse.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Eh, kanino ko pa ibabalik yun? O, ito cellphone. Ito cellphone. O, sige, pag tumawag ka ate, hanggang mamaya, o, madaling, hanggang mamaya. O, anong oras na? Alas 4:30 na. O, mamaya, pag tumawag ka, o, malapit ka lang naman siguro, sa SM ka lang siguro kasi sa SM lang siya bumaba eh. Ngayon, pag tumawag siya, eh, puntahan niya na lang ako sa bahay. Tapos, ay update ko na lang kayo mga kabiyahero kung naibigay ko sa kanya. So, iba-vlog ko yon para alam nyo kung talagang binalik ko tong cellphone na to. So, ayun. Abangan nyo na lang yung pagbalik ko sa kanya nito, tong cellphone na to. Okay? See you next vlog.